Ito po, gagawin ko siyang minatamis ha. Luto na po ito. Naka ito, nakabotilya. Luto na siya. Red beans, gagawin ko siyang minatamis para ipalaman po natin. Kasi malambot naman po siya, lagyan ko po ng one cup na gatas po. Palambutin po natin. Tapos i-blend po natin ito. Tapos asukal. one fourth cup sugar lang ilagay ko ha. Ayan, one fourth lang tayo. Palambutin ko lang po yan. Pakuluin natin. Ayan, ito na po siya. Malapit-lapit na. Malapit-lapit na po siyang lumapot. I-blend na po natin ito para maging pino. Ayan, ready na. I-blend ko na po ito para maging pino po siya. Ayan, ibatidora natin na. Ito po, i-blend ko na po ah. Para maging pino lang po ito. Ganyan lang po siya. Ito po, tapos na. Ito na siya. Ayan, palamigin na natin. Hintayin na lang po natin maano po yung kalabasa natin, lalambot. Ipalaman po natin ito. Ganyan lang po. Bala, i-steam ko lang po itong kalabasa natin. Ayan po siya. Babalatan ko lang po ito. Ito na po, slicein ko na. Ang maliliit lang. Para madali pong maluto. Ayan po, steam ko lang ito. Palambutin ko lang po ito ha. Ito na po, luto na. Ayan. Pwede na. Ahonin natin.
Ito na po, luto.
Luto na. I-smash lang natin sa tinidor. Tapos lagyan ko po ng brown sugar po na one tablespoon lang. Ayan. Smash na po natin hanggang sa maging pinong-pino. Ito na po ang mga sangkap sa gagawin ko ngayong pangmerienda na may kalabasa, one cup na kalabasa na smash, two cups na giniling na malagkit na bigas, sesame seeds, at saka ito po ang ipalaman natin, red bean, red beans. Ito na po ang kailanganin ko sa gagawin ko ngayon na pangmerienda po natin. Ito po, two cups na giniling na malagkit na bigas. Rice flour, two cups. Tapos ito po ang one cup na uh, kalabasa. Smash kalabasa. Halo-halo lang po natin yan. Ganyan lang po ha.
Kamayin ko na po. Naghugas naman po ako ng kamay ko. Siyempre, kailangan malinis. Ayan. Pang merienda lang po ito. Napakasarap po na pang merienda ito. Napaka-healthy. Siyempre, kalabasa, healthy talaga. Kaya ayan ang gagawin natin ngayon. Kaya samahan niyo po ako ngayon sa gagawin kong merienda. Mag-add lang po ako ng konting glutinous. Ayan. Pakunti-kunti lang. Ito na po, naubos ko na yung one fourth na glutinous ang idinagdag ko. Kasi nga, kakaiba yung kalabasa dito ba? Nagtubig. Hindi kagaya ng kalabasa natin dyan sa Pilipinas na ang sarap talaga eh. Dito, kakaiba. Kaya ito na siya ha. Yan. Wala pong ano ito ha, kung gaano kalaki. Kasi pang merienda lang naman po. Tapos palamanan po natin. Kailangan ganyan lang. Para mapalamanan po natin. Para lang gumawa tayo ng ano, yung palitaw na may palaman din. Ayan, ganyan lang siya. Kaya dahan-dahan lang. Para maging bilog siya. Ganyan na, nabilog na siya. Ilagay lang po natin siya dito. Dito po. Ganyan, i-flat natin lang, ganyan. Sa sesame seeds. Ayan, dahan-dahan lang para hindi siya ma... Ayan, saka natin iprito po ito. Ayan lang po siya. Ayan. Ayan po, ipiprito na po natin ito. Prito po natin ito sa non-stick pan ha. Ayan. Ayan lang po siya. Ganyan lang. Napakasarap po nito. Ayan. Ilagay na natin lahat. Ayan lang po ha. Baliktadin ko na po. Ayan, ganito lang. Pag-brownin lang po natin ito. Kulang pa sa brown.
Pag-brownin lang po natin ito, ayan. Ayan, baliktarin na natin. Ayan, medyo nag-brown na siya. Naku po, kasarap po nito. Ayan. Tsaka ito. Yes. Okay, tingnan mo yan. Ayan po lang siya. Ganyan lang siya. Hanggang sa mag-brown. Ito, luto na po siya. Meron na siyang, tingin ko may mga ten minutes na or ano. Basta sa tingin nyo man nag-brown na siya, luto na po ito. Ayan. Ito na po, lutong-luto na siya ha. At ang lamig na po. Tingnan mo, ang lambot ha. Malambot po talaga sila. Tingnan mo, ang lambot-lambot. Kaya ang sarap. Kaya tikman na po natin ito ha. Ayan po, magbukas lang po tayo para makita nyo sa loob. Ayan po. Ayan ang sa loob niya. Kaya tikman na po natin. Mmm. Mm, ang sarap. At ang lambot. Sarap naman. Ang lambot-lambot niya. Butsina. Ano pa pangalan ko ito? Butsina plat. Kaya marami pong salamat sa panonood niyo po mga kaibigan. Sa recipe ko na ito na may glutinous at kalabasa, butchina lang. Kaya God bless po sa ating lahat. Enjoy cooking na lang po tayo. Bye!